Ano ng hangin. Na ano, mahangin na. Hello guys, magandang umaga. Hello guys, nagsimula na naman ang malakas na hangin at ang alon. Oh, hapon ata ito. Kahapon, punos. Kahapon. Ngayon, hindi naman makapal ang ulap. Pero malakas pa rin ang hangin. Dahil siguro sa bagyo na binalita kagabi, papasok sa ating bansa. Yan siguro kasi apektado kung matuloy yun ang bagyo, apektado ang Visayas. Nakita ko sa balita kagabi. Apektado ang Visayas at saka Mindanao. Kaya ito siguro ang ano ng hangin. Na ano, mahangin na, ano ng hangin. Na ano, mahangin na, simula ng hangin. <clears throat> Buti kung hindi lang matuloy guys ang bagyo. Sana malusaw yun. Delikado kasi tabing dagat tayo. Nakatira tayo sa tabing dagat. Delikado ang bagyo sa amin.
Ah, ano pa, nalaglag pa. Delikado ang bagyo pag matuloy yan. Kasi high tide palagi. Malaki ang dagat pag umaga at saka gabi. Delikado ang bagyo. Kasi naglalakihan yun ng mga alon. Delikado sa ano namin, bahay. Sana hindi matuloy yun, malusaw yun. Kung matuloy ang bagyo na binalita kagabi, kung matuloy ang pangalan na Auring daw. Auring. Unang bagyo daw yun sa taon na ito. Auring ang pangalan. Natandaan ko yan na bagyo noong maliit pa ako, guys. Yung bagyo na Auring. Nung maliit, maliit pa ako. Tandaan ko yan. Na malakas yan. Noong unang mga taon ng labay ng mga taon. Nakalipas ng mga taon. Yung Auring na yan, malakas yun. Sana hindi tuloy. Malusaw yun. Kadelikado sa lahat ng nakatira sa tabing dagat dito sa banda sa amin.
At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit ako mag video. At sana hindi kayo magsawa guys sa pagsuporta. At maraming salamat sa inyong lahat. Kahit ganito lang palagi ang ano namin, content namin, dito lang palagi sa dagat, minsan lang ang sa iba naman mga content namin. Nandyan pa rin kayo. At maraming salamat sa inyo guys. At dito lang muna guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.
2 hours later. A few moments later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Kunti lang. Kasi matumal masyado ngayon. Karamihan pa mga maliliit. At bukas na naman ulit guys. Dito lang muna. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagsuporta. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.